Ayan o, so papansinin po sa side mirror ko, may mga motor na dumadaan dito. O yun. Tapos babalik yan sa tamang lane pag nakakita siya ng enforcer doon. Ang dalawang ano po yan ha. Okay. Ayun ulit, pero din doon sa may kabila, no? Kapag ano nga kasi nga walang ano, walang barrier, tapos magugulat na lang sila, may enforcer doon. At huwag kakalimutan ha, may mga nasampulan na po, ayun na nga po, yun no. So talagang ano, uh, madami po talaga ang hindi nakakatiis. Tapos kapag nahuli, magreklamo, anti-poor daw. Woy, warning lang po ha, sa mga dumadaan po dito sa kahabaan ng EDSA. Baka hindi niyo pa po alam ha, tinaasan na po yung multa dito sa bus lane. Nako, kaya iiwasan po ninyo na dumaan dito kasi nga po, first offense pa lang, limang libo na. So parang kumbaga eh, kung minimum wager ka, no, halos sampung araw mo na sahod yun, ano? Yung second offense po, sampung libo. Tapos one month suspension ng iyong lisensya. So ibig sabihin, hindi ka makakapag-drive ng one month. Tapos may kasama pa po yung seminar. So talagang medyo abala talaga yun, no, kapag nahuli ka. Ang matindi po, yung third offense. So pag halimbawa po na nahuli ka tapos tinakbuhan mo, automatic third offense po kagad yung magiging hatol sa inyo nun. Kaya ibig sabihin, twenty thousand kagad yun. Tapos one year suspension ng iyong lisensya. Kaya grabe. Kaya nako, kahit gaano po ka-traffic ha, kagaya ngayon, eh wag na wag nyo pong iisipin na dumaan dito bigla sa bus lane kasi nga, nako, napakamahal, napakalaking magiging abala kapag halimbawang nahuli po kayo. Actually, mga bandang October pa lang ay in-announce na po kagad ng M M D A na mag-i-increase sila ng multa dito nga po sa pagdaan sa bus lane. Tapos na-implement po siya noong November thirteen. So nung Monday lang po yon. At grabe, four hundred plus po yung nahuli nun. Kaya imagine kung puro first offense man yon, nasa two million plus kaagad yung makokolekta nila nun. Ang nangyayari daw po kasi, sinasamantala talaga yung pagdaan dito sa bus lane. So kumbaga parang okay lang sa iba na mahuli kasi nga daw po isang libo lang yung multa. Kaya kumbaga eh kahit ulit-ulitin nila eh okay lang. So kadalasan po dito sa parte na to, dito nagkakaroon ng pagsuway, no? Kasi nga po walang barrier dito sa may bus lane. Yan po, papansin niyo, no? Doon kasi sa bandang North EDSA eh may mga barrier po doon. So medyo hindi ka basta-basta makakapasok talaga. Yan, no? So may nakalagay bus tas private vehicles dapat dito. Pero mostly yung mga nakukuha ng video ay sa may bandang Cubao po yon. Dadaan naman po tayo doon, kaya kuha na rin po natin. Yan, so nasa may Kamuning na po tayo. Kung papansinin po, ayan po, oh. Ito pa nga lang, ayan na, oh. <laughs> Ngayon, ayan na, live po ito ha. Meron talagang pasabay, no? Talagang ano, talagang hindi nila kayang anuhin, tiisin na hindi ano, hindi gamitin tong bus lane kahit na ano, kahit na alam nila mataas yung multa. So Cubao na po ito.
Itong area po na to ay isa po talaga sa mga choke points dito sa EDSA. Kaya talagang matraffic po talaga. Kaya yun nga, madalas madaming na-attempt na dumaan dito sa bus lane, ginagawa nilang expressway. Hindi nila alam, eh may mga nakaabang po na enforcer doon sa may bandang uh, tunnel or P. Tuazon. So sa parte po na to ng tunnel na to, ay yun nga po mapapansin na wala na po dito na barrier. Kaya dito po kadalasan may mga uma-attempt na dumaan po dyan sa may bus lane. Kasi nga naman kitang-kita no, na clear na clear siya no. So parang ang sarap gawing expressway no. Pero ang hindi nila alam, may mga nakaabang po doon na enforcer. Tapos pag napansin nila yung mga enforcer, babalik sila sa lane. So ito po na mga emergency vehicles, allowed po yan na dumaan sa bus lane. So yung mga pasaway po na gumagamit ng bus lane tapos napansin nila na may enforcer nga doon na nakaabang, bumabalik sila sa tamang linya. Pero syempre, tanda na ng mga enforcers kung sino yung mga sumuway. Kaya wala pong kawala yon, haarangan nila yon, tapos titikitan. Okay, so tignan po natin to ha, medyo may pasaway po dito eh. Hindi natin alam ha kung ano to. Uh, galing siya sa bus lane, bumalik siya dito sa ano, sa tamang lane. Ewan lang natin kung ano, kung may nag-aabang doon at baka mayari siya no. Ayan no, so papansin po sa side mirror ko, ayan, may mga motor na dumadaan dito. Ayan po ha. <laughs> Ako mismo nakakakuha nito ha. Oh, yun. Tapos babalik yan sa tamang lane pag nakakita siya ng enforcer doon. Ayan pa, meron po ulit oh, ayan oh. Ayan, dalawang ano po yan ha. Ayan, so ayan ulit, pero din doon sa may kabila no. So yan po. Ito po yung kadalasan na ano, na laging ano ginagawa kasi nga walang ano, walang barrier, tapos magugulat na lang sila may enforcer doon. Ang masama, yung iba tumatakbo pa. Yun ang wag na wag po ninyong gagawin, yung tatakbo. Kasi nga automatic pag tumakbo ka, third offense na ang magiging hatol sa'yo. So twenty thousand na multa, tapos one year suspension ng iyong lisensya. At huwag kakalimutan ha, may mga nasampulan na po, ayun na nga po, yun no. So talagang ano, Uh, madami po talaga ang hindi nakakatiis. Ayan po, oh. Oh, yan talaga. <laughs> Oh, yan po, no. So, uh, wala. Talagang ano, hindi pa siguro nila talaga alam na malaki na po yung multa. Tapos kapag nahuli, magreklamo, anti-poor daw. Yan tayo eh, no? May mga nasampulan na po ah, na tumakbo, tapos ang tinikit sa kanila, third offense na, twenty K na multa, tapos one year suspension ng lisensya. Okay, so ito naman po ay police. Okay, so ito po emergency vehicle po ulit. Ang masama kapag halimbawang fourth offense mo na, no? thirty thousand yon. Tapos i-recommend nila na i-revoke na yung lisensya mo. Kaya ang pinaka the best po talaga, eh wag na po sumuway. So wala eh, itong traffic talaga na to, matagal nang ganito to eh. So wag na po natin sabayan itong problema na to, ano? Kasi pag ikaw dumagdag, nagpasaway, eh ikaw rin po ang maabala. Ayan no, so meron na naman po dito, galing sa bus lane. Tapos babalik po yan dito. Ayan po, medyo nakikita natin sa unahan, no? Parang meron pong enforcer doon. Yung dumaan nga po pala, government vehicle yung isa. Naka-red, ano eh, naka-red plate. So ito po, isa sa mga M M D A enforcers.
Medyo lumalapit siguro sila doon kasi medyo walang bantay doon sa kabila eh. Yan po. So nasa gilid lang po si Manong Enforcer. Yan po. So dito po nila pinapatabi yung kadalasan, no? Uh, may naka ano po doon na isang M M D A enforcer na may hawak pong ticket. Yan po, dito po.